Hello everyone, this is Doc Mitch again. Isa sa mga importante na dapat alagaan natin bilang isang babae ay ang ating Kiffy or ating vagina. I-share ko sa inyo ang seven vaginal facts or Kiffy facts na kailangan mong alamin. So, watch mo ito. Pag babae tayo, ang vagina o ating Kiffy ay isa sa pinaka-importanteng parte ng ating katawan na dapat nating alagaan. Ating Kiffy ay may P H yan na acidic four point five. Mostly ganyan yung range niya. Pero kapag ka, o, umakyat yan, tumaas yung P H niya, nagbago yung P H ng ating, ating Kiffy, nagkakaroon yun, mas prone yun sa infection. So, iba-ibang infection. Kagaya ng yeast infection, bacterial vaginosis, yung mga ganyan na tinatawag. Vagina or ating Kiffy ay merong lactobacilli acidophilus. Yan yung bacteria na tinatawag natin sa ating Kiffy, kung saan siya ang nagmi-maintain ng pagiging acidic. Importante na hindi tayo gumamit ng mga harsh, ng mga chemicals, yung sobrang bango ng mga sabon, mga ganon. So, meron talagang prescribe or meron talaga tayong ginagamit na vaginal wash para sa ating Kiffy. Pero hindi naman kasi kailangan na laging sabunin kasi nga dapat nami-maintain talaga yung acidity ng ating Kiffy. Check mo yung mga vaginal wash na recommended talaga ng inyong O B na pwedeng gamitin. Ay huwag nating kalbuhin ang ating Kiffy or huwag nating i-shave, no, huwag nating i-wax, huwag nating kalbuhin, yun. So talagang, kasi mas prone yun sa ingrown hair. So mapapansin mo meron may bumpy-bumpy, ganyan na parang pimple-like kapag ka kinalbo mo yung, ano, yung Kiffy natin, yun. So mapapansin mo magkakaroon ng ingrown hair, maliliit na buhok na ang sakit-sakit na tapos tutubo yan ng parang pimple-pimple, bumpy-bumpy, ganun yung itsura niya. Kapag ka kinalbo, ang Kiffy mas prone na siya sa infection or bacterial infection. At ang gawin lang natin ay i-trim or gupitan lang yung ating pubic hair ng maiksi, ganyan. Huwag naman totally na talagang kalbuhin or i-wax siya. Next naman ay yung douche. Alam niyo yun, yung douche. So, naririnig ko to, vaginal douching yung tinatawag. So, gumagamit sila ng panlinis sa loob ng ating Kiffy. Mura nung, nung ginagamit nilang douche. So, lalagay silang suka or tubig, ganyan. Tapos, dinadirect nilang nililinisan sa pinakaloob. So, ito, vaginal douching is not recommended. Mostly ng O B, hindi talaga ina-advise itong gamitin, no? Kasi nga, mas prone ito na mabago yung acidity ng ating Kiffy. So, mas prone talaga sa infection o pwedeng mag-cause ng pelvic inflammatory disease kasi nga sa loob talaga siya. So, hindi ito nire-recommend na gawin. Yung pag-i-steam din ng vagina, no, hindi rin siya ginagawa. Next naman, huwag tayong gagamit ng panty liners. So, isa ka rin ba sa gumagamit ng panty liners araw-araw? So, ito, hindi rin nare-recommend ang paggamit ng panty liners. So, dapat hayaan lang natin huminga ng fresh <laughs> air ang ating Kiffy. So, okay na yung naka-underwear ka, no? Pero yung yun, lalagyan mo ng napkin or panty liner, yun, it's a no-no pag laging ganun. Lalo kung hindi mo pinapalitan yung panty liner mo. So, mas prone yun sa infection. So, sa mga gumagamit ng napkin, ganyan, or tampons kapag ka may regla, make sure na laging pinapalitan ang iyong Pinapalitan mo yun ha, every two to four hours, ganun, palit ka agad. Kasi nga, mas prone ka sa T S S na tinatawag or toxic shock syndrome, which is a bacterial infection na malala to, as in grabe talaga. It's a life-threatening bacterial infection, yung T S S na yan. So, yun. So, reminder sa mga nireregla at gumagamit ng panty liner or kaya tampons, ganyan, always change, no? Palitan lagi yun. two to four hours, ganyan, or kapag ka fully soaked na, punong-puno na, palitan na kaagad. Naman, gumamit ng lubricant kapag nakikipagtalik. Actually, mostly sa mga adult talaga, o yung mga hindi na nireregla, mga menopause, syempre mas prone na sila sa dryness na tinatawag doon sa kanilang Kiffy. So kapag ka nagkaroon ng sexual intercourse, yun, nag, uh, wala na, parang nagkaroon na ng hormonal changes, ganyan, dry na. So pwede gumamit ng lubricant. Pero advisable nga, water-based dapat ang gamitin na lubricant. Saan ang gumamit ng mga oil-based or silicone-based na mga lubricant kasi mas prone yon sa irritation. So, baka mag-cause ng uh, redness, yon, kate-kate, mga ganyan na. So, mga water-based dapat ang gamitin na lubricant. Kasi mas madaling gamitin, uh, mas madaling uh, mahugasan, mga ganyan, linisan kapag ka water-based. Importante ito, gawin natin ang Kegels exercise. So, ganyan. Workout, lalo na yung mga bagong panganak, ang kanilang pelvic muscles. So, gawin ang, ang Kegels exercise. Ang pelvic floor muscles natin ay weak, mahina-mahina siya. Yung magsusupport sana ng matres natin, bituka, or ating urinary bladder, magiging weak siya, pwedeng bumaba. So, parang yung may mga pasyente na parang, parang ang baba ng matres ko, mga ganyan yung sinasabi nila. Parang may lumalabas, ganon yung mga vaginal prolapse, mga ganon. So, may mga cases na ganon. So, do Kegels exercise. So, mabilis lang naman siya. Gawa ang Kegels exercise para tumibay ang muscle sa ating vaginal area. So, i-contract mo lang siya. So, ang gawin mo, pwede kapag ka, uh, nasa C R ka, umupo kang gano'n, nakaupo ka sa may C R sa bowl, and then pipigilan mo lang yung pag-ihi mo. Yun, ng mga three seconds. Or pwede kapag ka nag-ihi ka na, nawiwiwi ka na, o nakaihi ka na mga three seconds, tapos pipigilan mo yung pag-ihi mo ng mga three seconds, then release yung ihi, mga gano'n. So, pwede mo gawin yun every morning, two times a day, mga ganyan, para at least ma-exercise ang ating pelvic muscles, lalo sa mga babae. Lumuluwag lang naman ang ating Kiffy kapag ka nanganga-, um, nanganganak tayo, yun. So, normal lang talaga na elastic ang ating Kiffy. Pero bumabalik naman siya sa normal, no? Ganun din sa mga, uh, mga oldies natin na mga nanay, mga seventy years old, ganun. So, talagang nawawala na yung kanilang muscle ko. So, nagiging elastic siya, nagiging maluwag siya. Pero hindi ibig sabihin kapag nakipagtalik ka, araw-araw, ganyan, hindi naman ibig sabihin nun imaluwag na. Babalik at babalik pa rin yan sa normal state ng iyong muscle, ng iyong Kiffy.
Naturally, kapag ka na-arouse ka, yun, na-stimulate ang inyong Kiffy, normal lang na medyo maglo-loose kasi in preparation to sexual intercourse na tinatawag. So, normal lang yun. Pero babalik pa rin naman siya after ng inyong loving-loving ni, ni partner. You know? So, babalik din siya. So, hindi talaga siya totally na kung lumuwag siya, ganun na siya forever. No. <laughs> Ingatan natin ang ating Kiffy, alagaan natin ang ating Kiffy, lalo tayong mga babae. So, make sure na talagang gumamit tayo, make sure na gumamit tayo ng mild na sabon, na pang Kiffy talaga. Meron naman yung mga vaginal wash na talagang prescribed sa mga doctors na talagang ginagamit just to maintain yung P H. Pwede rin naman kahit hindi ka gumamit nun, no? O pwede naman yung water lang, na panlinis, ganyan, para hindi ma-alter o mag-change ang P H or acidity ng ating Kiffy. Then, huwag gumamit ng panty liner araw-araw and laging palitan ang ating underwear, no? Tapos, laging do Kegels exercise, yun, para maging strong ang pelvic muscle natin dun sa may vaginal area.